Okay mga Marites, BlindItems ba hanap mo? Pwes, talasang isipan at pagganahan ng pagiging Marites. Dahil nandito niya ang new segment na kinauhumaling at pilit na hinuhulan ang The Who!
The Who! Oh, hashtag, hashtag, hashtag. Hashtag una. Nasaan?
HuliKa.
HuliKa.
Ikaw yan.
HuliKa, akin yan. Oh, HuliKa. Nakakaloka. Kasi ngayon pa lang, usong-uso na yung mga pinag-uusapan ng mga kasal-kasal, di ba? So may mga bridal shower, may mga stag party, na pwede na pala silang sa isang building lang magkatabing kwarto. Oh, di ba na ito yung grupo ng mga lalaki, ito yung grupo ng mga babae, the
Ah, back to back.
Oh, pwede naman talaga.
bride and the groom, oh, di ba?
Ilang
Pero ang nakakaloka, dalawang celebrities ito na magkaibigan na nalilink or pilit nililink, nilalagyan ng romansa yung kanilang pagiging friendship. Pero sinabi na ng girl dito dati na wag sisi eh, wag sisi, wag sisi. <laughs> Kasi parang beshi lang daw po talagang turing niya dun sa lalaki na di umano'y best friend niya na nagugustuhan siya.
Ay.
So si aktor, eh, at saka itong si actress, common friend nila yung groom and bride to be na nagkaroon nga ng stag party and bridal shower. Eh, ito pa lang si aktor, tuwan-tuwa na mas gusto niya magstay dun sa room ng mga girl. Kasi siya pa lang nagdala ng mga macho dancer.
Oh my goodness.
Siya pa lang nabibigay ng sa kanya.
Para dun sa kanyang ano? Soon to be.
Sa girl, yung girl.
Hindi. Sa friend nila eh.
Ay, okay.
Right,
Gets on.
Pero siya, nililink kasi siya doon sa girl na kasama niya, na kaibigan nila, na parang silang dalawa.
Okay.
Pero sabi na nung girl, wa, kasi beshi lang kami. Kasi ang tawag nga niya, Sisi. Diba? So anyway, to cut the story short, nagulat yung mga ano, yung grupo ng mga kalalakihan. Kasi yung aktor, mas pinili pang magstay doon sa room ng mga girls. Although, nagpapalitan naman pala tumitingin. Pero mas marami daw oras na ginugol si aktor <gasps> doon sa kwarto ng mga babae. Kasi nga daw, mas feel niya sigurong i-direct kung paano magsasayaw-sayaw yung mga dancers na siya pala din ang kumuha.
Talbog.
Kaya tawa ng tawa si actress na nalilink sa kanya kasi sabi, oh, di ba, HuliKa talaga, hinililink nyo nang inililink sa akin to, eh besh ko to, sisi ko to, yun, HuliKa.
They're birds of the same feather.
So, anong clue?
Oo. Ang clue saan? Doon sa aktor. Ang clue doon sa aktor, award-winning siya. Oo, award-winning siya at madalas ang ginagampanan niya mga papel sa pelikula ay talagang pambeshi. Pero every time na tinatanong siya, Sinasabi niya, bahala kayo mag-isip kung ano yan, basta ako masaya sa buhay ko.
Ay. Talaga, nagre-recruit siya, ay nakakakuha siya ng mga ano, macho dancer.
Ay, kasi meron pala siya mga contact. Oo, di ba? Yun ang, siya, parang yun ang pinaregalo niya doon sa friend nila. Tapos siya nagdidirect. Dito kayo sumayaw, yan ang sayawan niyo, ganyan-ganyan. Dito kayo sa part na to maghuhubad.
Eh, yung pagsabit.
Yung pagsabit, siguro kasama sa eksena.
Oh.
Eh, yung nililink sa kanya na girl lalo na actress ay, ayun na nga, knowing, hindi mo sabihin.
Na actress. Ay, anak ng mahusay na actress. Di ba? One na.
<laughs> Gets na gets.
<laughs> Kaya sinabi nung naliling nung beshi ko lang yan, kaya huli ka, oh huli ka, oh, di ba?
Correct.
At bago ako mahuli, binabati ko si Roger Esmer at ang kanyang mga anak na sina Tintin, Julian, Justin, dyan sa Connecticut. O, makikita po kami simula ngayong February 20 hanggang February 29. Jeric De Los Ciento, si Joy Yang, Lolita De Dios Katsuka, binistahan talaga ako. Si Christina Babs Trinidad at saka si Sir Chino Trinidad, pati na rin si Eril at si Attorney Pia Cabatbat, mga bago kasama doon sa programa ko doon sa kabila. Nung Sunday ni-launch na po, PBA, Politika, Basketball, Volleyball at Artista. O, sa DZME po yan. Live. Ang taray lang, di ba? Attorney Teddy Rigoroso. <laughs> Nakaba. Si Mayora Cherry Sampal, Tito Manny Garcia at si sa Kuya Rene De Leon, pati na po yung mga kapamilya ko sa Faces and Curves. Di ba? Mga sponsors natin soon yan. And of course, ang Regent Foods, o, ang San Miguel, ay ready na yan bago umalis. Na-ready po namin lahat yan. Ideal Vision, Dr. Jessica D, maraming thank you. Yun lang. Nakasimangot ka eh. <laughs>
Hindi nun eh. Mamaya, marami kang babatiin din sa Marinduque.
Tapos na ako. O kaya inisa-isa ko na, nilista ko.
Oh. Oh.
Thank you po.
Ako rin
Diyos maray na banggi po
Grabe, may
yung ko.
sa Indogabos.
listahan.
<laughs> O ba may ngayon lang to PhD?
Yes. Oh, next.
Give me a chance.
Go!
Next.
Oh.
Ah, ako yan.
IbaAngTunay.
Iba naman talaga ang tunay, aminin.
Parang inumin naman niya. <laughs>
<laughs> Oo nga, no? Para, ano yan, kwento ng isang aktor.
Ay.
So, itong aktor na to, kumbaga, tinitingnan siya na pwede naman na mag-asawa, pwede naman nang lumagay sa tahimik kasi talagang napaka-stable na niya, nasa edad na talaga, napakarami ng naipundar.
Nako. At nasa edad na. Wow.
O, yan.
Wow. Alam ko agad nung sinabi mo ipundar.
<laughs> So, may nalilink sa kanya na actress din.
<laughs>
Pero parang hindi naman talaga din papunta doon.
Parang, di ba tayo magkapareho ng blind item?
Hindi.
<laughs> Beshi rin ang turingan?
Kaya nga natawa ako sa blind item mo. Sabi ko, bakit parang medyo pareho kami ng
Ano kayo?
Oo.
ano, ng pinakagis nung ano.
Oh.
Tapos, eto na. Yung pala, itong si aktor ay mayroon talagang karelasyon.
Na?
Na? <laughs> Sabi tayo.
<laughs>
Na?
Boylet.
Ah, akla.
Aha.
Na
Aklang ito. Sure.
aktor din.
Ah.
Oh!
<laughs> Dumadami na sila.
<laughs> Welcome to the club!
Pero ganun ba yon?
Ah.
Uy, hindi naman gano'n.
Oh, hindi man.
Baka magalit sa atin ng LGBTQ.
Pero bagets pa to ha, at ano,
Magbagets pa yung karelasyon.
Ah.
oo.
Oo.
Yun daw talaga ang ano niya ngayon. Bet na bet at love na love ni aktor.
Ang kanyang apple of the eye. Oo. Kawawa naman si actress. Ang galing pa naman magsayaw niyang actress na yan.
Talaga ba?
Oo naman. <laughs>
Di ako sure. Basta ang alam ko, si actress, marami ding nalilink na alam nyo na.
At, oo. At may kapatid ding actress si actress, no?
Di ako sure ah.
<laughs>
Baka iba yung blind item mo.
At least ako, nanay niya yung actress. <laughs>
Ah.
Oh, basta yon.
Ang saya-saya.
So, yun lang.
Oo.
Nagulat lang ako dun sa ano, boylet na medyo bagets pa na aktor.
Kilala ko yan.
Ah?
Eh kasi,
Iba ang tunay.
Hindi ko alam eh.
gwaping kasi si Boylet eh.
Of course.
Kaya palagay ko, itong si aktor eh talagang,
Mm-mm.
Natataranta, di ba?
alam na, yun na.
Mm-hmm.
Yun lang. <laughs> Naku nga!
<laughs>
Magaling si Ambet dyan eh. Patingin nga.
Ay, oo nga, ito ang forte niya kasi.
Yeah, patingin nga yan.
Oo.
Yan ang forte niya eh.
Yung mga, huwag niyo tingnan! So,
No, huwag niyo
Wag na,
yan.
tingnan.
baka masabi mo eh.
Hindi mo sasabihin.
Anyway, yun na.
Diyos ko.
Yun na, yun na yun.
<laughs> Ang saya-saya.
Ay, ay, ay. <laughs> Anyway, sige na, binabati ko lang si Tita Bebot ng Colorete Clothing.
<laughs> Bati ka na! <laughs>
Sale sila ngayon ah. Kung gusto niyo ng mga branded, yung talagang legit branded na bags, clothes, punta lang kayo dyan sa may Colorete Clothing, Timog Avenue, Corner Scout Torillo.
Wow, ang saya. Saan?
Yan.
Wow.
Gora lang kaya. At hello kay Arkin. Nako, tinatanong ako ni Arkin kahapon.
Arkin, hello!
Sabi niya, Tita Rose, musta na po ang MaritesUniversity?
Mm.
Manonood daw siya palagi. O, kaya hello Arkin.
Correct.
O, yan. Sino pa ba? Siyempre, nakalimutan ko naman isa sa dapat kong batiin. Sa susunod, magsusulat na rin ako ng babatiin.
<laughs>
Kasi nakakalimutan ko talaga pag nandito na.
Totoo, dapat ililista mo rin.
<laughs> O, yun muna.
Oh.
Mamaya baka maalala ko. O, Dean.
Ayoko.
Adin.
Ito na kasi na meron nag-ano na aliw siya sa blind item ko kasi mahirap daw hulaan.
Ano na? Oo. Oh, mahirap kasi naman wala ka naman binibigay na.
Ay, mahirap naman talaga.
Christine Lubis, looking forward sa TheWho. Nakakaliw at hindi mahulaan lagi ang kay Dean JunNardo.
Kasi po kung hindi ka pinanganak nung panahon ng 70s, 80s, wala talaga.
<laughs> Oo. <laughs> Kung Gen Z ka, wala mo knows to. Pero ito,
<laughs> BilbilPaMore!
BilbilPaMore. Ito nga kasi, o yan, latest naman to. Kaya pala, Bihira mag suot ng crop top. O, yan, baging crop top.
Aso babae.
Oo. Yung actress ka.
Hala, alam mo, tsaka naman.
Alam, may lalaki na nagka-crop top kuminsan, di ba? Ewan ko lang.
Eh kasi sa bagay yung...
Meron ba?
Diba, kung dati noon uso midriff, ngayon crop top na.
Oo. Oh, taray, may drift noon.
<laughs>
Hoy, alam mo nung araw, hanging blouse ang tawag dyan.
Oo, hanging. O, yan.
Hanging blouse panahon.
Midriff, tapos hanging-hanging, tapos crop top. Social pan Gen Z, di
Oh.
At least
ba?
So kaya hindi nagsusuot ng crop top.
si Dean,
Oo, hindi.
mula hanging blouse to, ano?
Alam niya. Ah, hanggang midriff.
Inabutan ko.
To mid, ano?
Midriff. Midriff.
Midriff.
Talaga ba?
Oo.
MIDR.
May midriff pala.
RIFT.
Oo.
To crop top.
Tapos, crop top.
Oo.
Okay.
May midriff.
<laughs> Tapos nga, kaya pala bira mo siya makitaan ng ganon dahil nga may tinatago.
Ano?
Sikat na yung actress yun, nagbibida, alive na alive pa rin sa showbiz, may ginagawa, alive and kicking sa showbiz.
And kicking?
Kaya pala bira siya makitaan ng ganon. At pati yata swimsuit, bikini, in two-piece.
Ah, hanggang mga short short.
Bira siya, oo.
Nakita ko siya nagsushorts eh.
Tapos,
Baka pinagbabawalan ng jowa.
ewan ko, basta hindi ko alam. Oh. <laughs>
<laughs>
Sinet.
Napagbibintangan nga ako maka Jak Roberto, no? <laughs> Ayun, di ba?
Ay, nagtutupis siya na.
Ah, totoo ba? Hindi ko nakita.
Oh,
Bira nga, no?
Oo.
nakita ko siya nagsushorts.
Ay,
Basta ganon, para minsan kasi nung nag-guest sa isang show, tumaas ang kamay niya, nakita yun, may mga bilbil siya.
nagtutupis yan. Ha?
Ah. Oh, kailangan niyo pumunta kay Dr.
Oo.
Jessica, ay kay Dr. Jerry Casata sa Faces and Curves.
Oo. Oh, yan na. Dali mo na.
<laughs>
Ito, salamatan ko na.
Parang di ako makapaniwalang may bilbil.
Again, sa may kumpare na may-ari rin ng Ryan Brabamonte na may-ari ng Dyke Food Park at Pork Nook, Putok Batok and Boac.
Kaloka? Kakaloka.
Ano putok ba to?
Thank you, Putok Batok, di
Oo.
Oh, wala naman tong bilbil.
ba? Owner and staff of ANA Resort sa Boac.
Payat-payat ito.
Dr. Michelle Rihanon, all the teachers, barangay leaders of Barangay Bikas Bikas, Bayakbakin of Buenavista, Barangay Payanas of Torrijos, Barangay of Punong, and San Isidro of Santa Cruz. Sa lahat ng Freedom Boys na kasama namin, especially si Reggie Rihano Riego at si Ma'am Chari.
Oy, Tori, nabasa mo na maayos, ha?
Ayan na. Oy, naalala ko na yung babatiin ko.
Ayan na, go, go, balik.
Ayan, hello kay Samantha. Happy, happy birthday, Sam. It's her 18th birthday sa, ano ba ngayon? Monday, no? Sa Wednesday, yes.
February 5.
Happy birthday, Sam, 18th. Ano, so surprise ka namin, ha? Sa <laughs> 18th birthday mo. <laughs> Ayaw kasi mag-party. Eh, gusto-gusto ko ipag-party dahil, ano yan, nag-iisang pamangkin niya ni Paul.
Ayan.
Mag-iisang pinsan ni Gio talaga na legit.
Happy birthday.
Ayan.
Dami namin nagbe-birthday, no?
Hello, Sam.
Oo, di ba? Oo.
Happy
Oo.
Oh, that is walang, parang walang nakahula sa blind item ko.
birthday. Ay, at ano, batiin din natin, belated happy birthday, Lavinia Bibar pa ba
<laughs> Sino? Oh, ba, oh, Binya,
Ay, Vinya
yan?
oh.
Vibar. Pati si Nitz Mirales.
Sa Alvin Cabalda, birthday ngayon Alvin Cabalda, my
Ayang.
Oo.
friend, di ba?
Si Nitz, si Vinya, yan.
Mm.
Ayan. Si Rodel Fernando, yung mga yan.
Okay. Rodel Fernando. Basta ako February 12, ha. Monday yun.
Yes.
May kainan kami dito, di ba?
Ah, taray!
Alam mo na Oh, gusto mo?
Bongga.
Kaya bago po natin tapusin ito mga kamarites, okay, nasa na ba ako bago tapusin? Binabasa ko dito pala.
Sige, basahin mo ulit.
Akala ko yun yun. <laughs> Okay, bago po natin tapusin ang live, nais po muna namin kayo pasalamatan ang Scat Media sa kanilang facilities at para naman sa mga kamarites na kagaya po namin na gusto rin pong gumawa ng sarili nilang content online, pwede nyo pong kontakin ang Scat Media para magamit niyo ang kanilang digital plug-in, Play Studio kasama ang kanilang mga high-quality equipment sa murang halaga. Kaya puntahan nyo na po ang Scat Media sa kanila pong Facebook page o at kung saan pa man hanapin nyo. Diba? Ang saya lang.
Okay, thank you Shiba Philippines, Speed Metal Oil and Owana Dental Clinic sa aming Marinduque, sa Pinsa Paa at gamit sa Eskwela Outreach Program.
Oo. Hello kay Marilu Zapanta.
Hoy.
Yes, from Gazette. Oh yes. Oh, naalala ko to, Marilu.
Naku, nagagalit sila. Ang hirap daw hulaan ng BI mo din. Ang dali-daling hulaan ng BI din. Ginive away na. Sinabi na.
Ay, nako pa.
Ewan ko sa inyo.
Oy, nagpaano din.
Uh-huh.
Sino? May pakulay ba?
Nagpakulay po si Ronnie 0143. Ayan.
Mm-mm.
Thank you po,
Okay, mama.
Ito naganda si Eileen Grindley.
Ronnie.
Listening while driving on the way home. Pagdating ng flat, open ka agad ng TV. Kaka-addict kayo. Ay, dahan-dahan lang. <laughs>
Nakakatuwa naman. Oh.
Then nakaka-addict, nakakaano. Alam mo na yun. <laughs> Daming Pinoy ah. Dami talaga pong Marites. Kaya mag-subscribe ka na po. Luz Mentos.
Sabi ni Lisette Ann Islers, ito lang yung university na ayaw kong mag-graduate.
Mm. <laughs>
Kahit mag-repeater pa ako every sem, more power, Marites you.
Ang gaganda ng mga, alam mo,
Yay! Thank
Oh, di
gagaling nila
you!
ba?
magsulat, ano, ang gagaling ng mga
Oo,
Yes, di
mensahe
totoo.
ba?
nila.
Punta na kayo dito mag-apply kayong writer kasi nga, alam mo nyo na.
Hoy, may bago, i-welcome natin ang bagong writer natin, si
Welcome natin si Katie.
Oh,
Gracie.
Gracie ba?
welcome na natin kanina.
Gracie.
Oh,
Gracie,
Gracie, right?
Sam Distrita, si Gracie.
Tapos,
Mm-mm.
Gracie ng Santa Ana, Manila.
Ay, nako.
ay, mga Marites!
Ang dami nakahula ng blind item ko. Oh, si Myra Hernandez ay from Hamden, Connecticut.
Pati pa sinabi. <laughs>
Ay, magkita tayo dyan. Oo. Pakape kayo. Mm. Diba?
Columns pala ako.
Si Ronnie O, nagpa, ano.
Yun na. Oh, yun nga. Binati na natin.
Oh, diba?
Thank you, Ronnie.
Thank you kay Salve Asis, my editor sa PSMPM, Maricris Casio Pataw, Ian Pariñas of People's Tonight, and Neil Ramos of Tempo na ano muna ako, leave. Okay.
Oh, nire-ready na check mo ang payment mo.
Ha? Ito ba?
Oo, oo. Nire-ready na. Susulat na ako dun eh.
Oh, sure ka, ready na, ah? <laughs> Wala pa nga isa, no?
Oh, yan na na. Mm.
Oh, ako rin po, ibasahin niyo po sa Bulgar, sa Hataw din, at saka sa Chronicle Online Philippines. And of course, ang aking pong Unbettable Channel. Kung di pa kayo nagsasawa dito sa amin, pwede niyo po akong puntahan doon. <laughs> At saka yun po, yung PBA larong palabas sa DZME 5:30. Yon. Tuwing linggo po yan, 2 o'clock.
Okay, ako po sa www.pep.ph, sa Pika Pika, sa Abante Tonite, sa People's Balita at sa Freebie Manila. Subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel na RoseGarcia Fab.
Yay!
Di ba? O, yung mga kaibigan ko sa Santolan Road. <laughs> Santolan Station. <laughs> Tawa na si siya.
Ano ba yan? Santolan Station? Ano ba yan?
Alam niya talaga.
Napunta tayo sa ano?
Oh,
Oh,
<laughs>
Santolan!
Santolan, di ba?
Oo nga.
Pati na yung mga taga-Kamyas, taga...
Ay, di ba ang LRT, MRT sabihin mo? Diyos ko, inisa-isa mo pa. <laughs>
Magkita-kita po tayo. Chino Trinidad. <laughs>
Halika na. Kaya sinasabi puro daw tayo bate.
Halika na.
Oh, yan.
Oo.
Okay.
Ano, ewan ko sa inyo.
Basta maraming maraming salamat.
Larong Pilipino pala ang title ng show. Larong Pilipino. Tapos eventually magre-reformat. Oh.
Oh, maraming maraming po, maraming maraming salamat po sa dumaraming nanonood sa amin tuwing live.
<laughs> Nakailan tayo?
Almost 1.9 kanina yung.
1.9.
Oh.
Siyempre, nawawala na iba.
Oo.
Sige lang kayo, ma. Noon lang, watch lang. Talaga masisiyahan kami nito. Iba-iba ang characters namin. Ako si Dean, di ba? Siya si Rose, di ba? Di ba? Oh, iba-iba yun.
Alam mo, tinignan ko 36.9.
<laughs> Ano yan?
Yung pala yung subscribers.
Ano ba? Eh?
Sabi ko, maraming salamat po sa 36.9 na nanonood.
1.9 sabi ko, di ba?
Ako nga ang tiningna, ako nga, oo.
Ba't hindi nila nahulaan yung BI ni Dean? Ang dali, pinakamadaling BI. Yung kay Dean.
Binigay na nga.
Okay, mga Marites.
Giveaway na.
Daho rin yung sinabi niya. <laughs>
Hula-hula na kayo, mga Marites. So, sana'y nasiyahan po kayo sa aming live edition ngayon.
Ano? Sige.
Yan po ang TheWho mula sa
<laughs> Ano? <laughs> Marites University!
MaritesUniversity!